With the water elements. Nagpapakilala Lola Baby. Yan ha. So, isa lang pong like, subscribe, and share. Bigyan ko kayo ng reading ha. General po ito, hindi po ito personal. So, kung gusto po ninyo ng private reading, doon lang po sa aking profile ha. Okay. Bigyan ko kayo ng reading sa mga natitirang araw, linggo. Okay. Ng buwan ng September. So, sandali lang, ako'y nangangati. Ako'y dumating kahapon. Kahapon ako dumating galing Europa. Yan. Sobrang init. Malagkit. Malagkit ang hangin, di ba? Nag-a-adjust ako. Nagluto ang nanay ko ng sinigang na baboy. Ay, tunay naman. Aha, siguro na nanibago ang tiyan ko, sumakit. Kasi yung asim, di ba? Kailangan talaga maasim. Ayan. Pero masarap naman. Yan. Mahapdi yung mukha ko. Yan. So, your first energy. Okay? Sa mga Scorpio. Yan na. So, tingnan natin. Their energy, your energy first and their energy. Okay? Naririto ang tinatawag, the nine. Nine nga, the Nine of Wands, di ba? So, it's about tinatawag ikaw. You're very, very proud of. Okay? Yan, no? Kita mo. Ito yung tinatawag, the wounded warrior. Why are you so very proud of? It's like, oh, may achievement ako, di ba? Pagsusumikap ko. Nakikita dito, di ba? It's like tinatawag, puro tama. Okay? Puro tama. Nagdudugo ang aking noo. Dugo at pawis ang puhunan. Yan, di ba? Yan. So, you are very, very proud of your achievement. Ano man ang achievement na yan? Yan. Kaya general, kayo na lang po. Kung relate kayo, okay? Sa ang area, circumstances sa buhay nyo. So, nakikita, attracting, di ba? You're attracting, it's like ginagamit mo. Let's say, sabihin na natin, your voice, maybe, yeah, ikaw yung tinatawag na magaling mag-sales talk, di ba? Dahil the Three of Pentacles, di ba? Yan. Madam Heidi Bagkal, salamat po, ha? Oo. Ang kati ng balat ko. <laughs> Ang init sa Pinas. <laughs> Yan, o, maaaring sabihin na natin kung ano itong galing mo, skills mo, talent mo, ginagamit mo para maka-attract, di ba? Ano ang ina-attract mo? Mga tao, maaring clients, di ba? Maaring subscribers, maaring sabihin na nating mga investors, di ba? Yan. You are showing them, okay? What you are capable. Kung kaya nakikita dito, napapansin, di ba? It's like tinatawag, nagdo-draw ka ng attention, di ba? They are drawing attention towards yung tinatawag, abay, maganda yan, Scorpio, parang gusto ko yung bilhin, di ba? So, kumbaga dito yung tinatawag, oh, hindi, wag mo munang bilhin, pagmasdan mo, di ba? Hayaan mo makumpleto para makapagpresyo ako ng maganda, di ba? Yan. Yan ha. Heidi Bagkal, yan, si Madam. Sana tayo makaahon na siya, di ba? Always, ano, think positive, okay? Yan. Invite wealth, invite prosperity to come to you, okay? So, naririto, your third energy, the Queen of Cups. Yan ha. Okay. Oh, kaya dito kita mo may achievement ka. It's like dito, yan no. You're very, very proud, di ba? Sabi na natin, ha ba? Diyan ako magaling magsalita, di ba? Kung kaya dito, I'm showing you, di ba? My medal, my abundance, my wealth, di ba? Yan, no? That's your pride, di ba? Yan. Ibig sabihin nito, oh, look at my tinatawag achievement, di ba? Yan. Kung kaya dito kita mo yung dalawang an ocean, di ba? So, ibig sabihin nito, wala na ito sa paligid mo kasi na-attract mo na. Okay? So, either ito ang nakikita ko sa inyo, how do you attract? Okay? How you attract wealth? How you attract love? Okay? Kasi wala kang makikita sa likod, di ba? Yan. So, ibig sabihin, kumapit. Yan na. Kumapit. Pinakakapit mo, di ba? Kaya nga dito, what you are attracting. So, for some of you, nakikita ko dito, ito'y mangyayari. Okay? Kung tinatawag na double work, di ba? Tinatawag na pagsusumikapan mo, di ba? Pagsisipagan mo, di ba? Yan. Makukuha mo kung ano itong gusto mong makuha. Kaya, the Queen of Cups, di ba? So, whatever skills you have, di ba? Ibig sabihin nito, gamitin mo. Para ito, ang tinatawag, it's like tinatawag, ito ang passport mo, di ba? Yan ang ticket mo. Para makuha mo, di ba? Ano itong pinapangarap mong makuha, di ba?
At ito yung tinatawag, ipinagmamalaki or ipagmamalaki mo. Kaya your first energy has something to do about showing, di ba? Yan. Showing your trophy, di ba? It's like, oh, tingnan ninyo, okay? Kaya ako nagkabahay, kaya ako nagkasasakyan, kaya ako nagkatrabaho na maganda. Because pinilit ko, talagang nag-strive, okay? So the message I see here is tinatawag, kung mag-i-strive ka sa buhay mo, makakamit mo ito. Tingnan mo, sumakay yung tinatawag na mermaid. Sumakay. Dito, ibig sabihin may mermaid. Pag sinabi mong mermaid, sign of fish, abundance, di ba? It's like, kita mo yung si Jesus Christ nung nagpakain, di ba? Sabi ng mga apostoles niya, ay Panginoon, ay paano gaare? Libo-libong tao ang dumating, pero yung kanilang basket is meron lang ilang piraso ng loaves, okay? At saka ilang piraso ng isda. So, ibig sabihin nito, nag-multiply, di ba? Yan. Naniwala sila, okay, na mapaparami ni Jesus, okay, yung loaves, yung mga isda. So, it's tinatawag, if you believe in yourself, di ba? If you strive very hard sa tinatawag the Three of Pentacles, it will not take long. Makukuha mo ito. Di ba? It's only a matter of tinatawag na your mind. Di ba? It's like a mindset. Di ba? So, let's see your other energy. Narito ang tinatawag na the Five of Pentacles. Okay? This is manifesting. Di ba? So, ibig sabihin nito, kayo. Di ba? Yan. Kayo. So, it's another energy ang nakikita ko for you. Di ba? Sino itong kasama mo? Yan na. Ibig sabihin nito, hindi mo siya maiwan sa buhay niya. Di ba? It's like tinatawag, nakasandig, nakadikit siya sa iyo. Yan. It's like sa hirap at ginhawa, magkasama tayo. It's like pagka may mga pangangailangan kayo sa buhay. Halimbawa, pumupunta ka sa nanay mo siguro, sa tatay mo, sa mga kapatid mo. Halimbawa, yung mga taong nakakaalwan sa buhay. Ah, yun ang nakikita ko. Ibig sabihin nito, kung ano man itong pakay mo, di ba? Sadya mo, your intention, hindi ka mag-isang pumupunta, palagi kang may kasama. Di ba? Yun.
Yan. Kaya dito nakikita. Yan o, kita mo itong the Queen of Cups. Yan. So, nakikita ko for some of you, sabihin na natin, lumapit ka sa magulang mo, lumapit ka sa kamag-anak mo, lumapit ka sa partido ng asawa mo, kung sino man itong mga taong ito. Ibig sabihin nito, para ikaw is kaawaan. Something like that ang nakikita ko, di ba? It's like magagranted lang ito. Ibibigay ito sa iyo kung isasama mo, di ba? Kung sino man ito. Yan. Maaari ito yung tinatawag nagpapalakas ng loob sa iyo. Sige, sasamahan kita. Maaaring ikaw is mahiyain, kaya kailangan mo ng may kasama. Kung ano man, sino man itong pupuntahan mo para masabi mo your intention. Di ba? Yan. Kung kaya naman dito, di ba? What you are inviting, yan, nakukuha ninyo. Okay. So, sandali, ating ilalayo ng kaunti. Yan, para magkasya sa screen. So, nakikita dito ang tinatawag na the Hermit, di ba? So, ibig sabihin ng the Hermit na ito, yan, kayo, yan ha. Ibig sabihin nito, kita mo matandang tao. Sabihin na natin baka ito'y matandang Scorpio, di ba? So, ibig sabihin nito, yung tinatawag, kahit siya'y matanda, okay? Marunong siyang makinig, di ba? Yan. Marunong siyang mag-absorb, di ba? Marunong siyang magpakumbaba, di ba? Marunong siyang maghintay, di ba? Yan o. Kaya dito, kita mo? Okay, yan. So, ibig sabihin nito, yan. Kung ano man itong pakay mo, okay, sino itong pupuntahan mo, it's like itong pupuntahan mo is someone na is capable, okay, na ibigay sa iyo ang pangangailangan mo. Diba? It's like nakikita here, ikaw, kung ikaw ito, ibig sabihin nito na palagi kang mataas, hindi ka nawawalan ng pag-asa. Palagi kang naniniwala, okay? Yan. Kita mo? Palagi kang naniniwala na makakamit mo din, okay? Kung ano man itong hinihintay, hinihingi, pinagdadasal mo. Kaya kita mo yung ilaw, di ba? It's like hindi ka nawawalan ng pag-asa. Hindi ka nawawalan ng pag-asa sa kalagitnaan ng disyerto, palibot ng snows. Alam mo, hindi ka pababayaan ng Diyos. Alam mo, ang daladala mong lampara is hindi magfe-fade away. Yan, di ba? Yan. Oh. So, ibig sabihin nito, yan, for some of you. Yan ha. Yan.
Hindi kayo nawawalan ng pag-asa. Palagi kayong nakikita dito. Very quiet itong Scorpio na ito. Okay? It's like pagka may mga kausap sila, nakikinig talaga sila. Di ba? Younger Scorpio man ito or matandang Scorpio. Di ba? Yan, no? Kita mo. And they're always nakikita dito. Okay? Very, very understanding. Siguro pag sinabi sa kanilang, ay nako, eh wrong timing ka, Scorpio, wala ako ngayon. Yan, no? Di ba? Ibig sabihin nito, okay lang sa kanila. Kita mo, di ba? Hindi yung tinatawag, naku naman po, eh, ngayon lang ako nagsabi. Hindi, hindi, oh. Yan, oh, kita mo. Kaya maganda ang kanyang pag-uugali, di ba? Kung ito turn down ang tinatawag na the Scorpio, ito'y tinatawag na hindi sila ano tawag dito? Nagtatanim ng puot, di ba? Kung halimbawa sabihin natin, may pinuntahan si Scorpio, may inutangan si Scorpio, hindi sila pinautang. Hay, lintik na yaan. Dami-dami niyang pera, ayaw akong pautangin. Pero nakikita mo, the Scorpio, hindi sila nagtatanim ng puot, di ba? They always, nakikita mo sila dito. Teka, yung tinatawag na they always wishing, okay? Other people's happiness. Yan. So, ibig sabihin, hindi ito Scorpio na makasarili. They are not envy. They are not envious. Di ba? Yan, no? Yan. It's like, pag nakikita sila ng mga tao, oh, I wish, bawa sabihin nating mayaman, di ba? May magandang kotse, oh, kakatuwa ka naman. They are not envious. Kita mo siya dito, okay? They're always listening, okay? Sa nakikita mo dito, halimbawa, kausap sila ng tao, okay? They prefer to keep quiet. They prefer not to talk. Di ba? So, yan ha. So, ibig sabihin nito, okay, yung tinatawag sa kalagitnaan ng kanilang mga dinadalang problema, di ba? The Scorpio, yan ha. Ibig sabihin nito, yan, naniniwala, okay, na mareresolve din nila itong kanilang mga problema. Kasi dito pinakikita, di ba? Okay. They rather not talk, di ba? Yan. They rather think and solve. Paano nila masosolve itong kanilang sitwasyon. It's like tinatawag unavoidable situation. It's like sabihin natin, napakaraming problema nito, di ba? So nakikita dito, they are not panic. Hindi sila nagpapanik, di ba? Hindi kagaya na iba, nako, Diyos ko, eh mamaya putulan na tayong ilaw. No, nakikita mo siya dito. They're always hoping.
They always believe, okay? Keeping the light na hindi ito mamatay. Di ba? So, let's see them kung sino man ito. Kayo na lang, ha? Yan. Lalagyan ko lang cream ang mukha ko at mahapdi, parang sunburn. Ah. Okay. Sila, they are happy for you. Okay? It's like you are showing, di ba? Your trophies, your hardship, your hard labor, di ba? Kung ano itong naipundar mo, kung ano itong tinatawag na acquired mo, they are happy for you, di ba? Maaring asawa mo, she's very proud of you. Your children, they are very proud of you. So, nakikita dito their contentment, di ba? Yan. Nakikita dito yung tinatawag na, okay? Kaya at the end of the tunnel, ito yung tinatawag rainbows, di ba? It's like tinatawag, mararanasan mo din ang tinatawag na tagumpay, wealth, di ba? Happiness. Okay? So, dito nakikita mo sila. They're very, very happy for your achievements, for your success, for your trophy, di ba? Kung ano man yan. Okay? Alam nila, pinaghirapan mo yan, di ba? Yan. <clears throat> So, tingnan natin, okay? Their energy. The King of Swords, yan. Nakikita dito, they're always watching you, di ba? If you are, let's say, sabi natin, baka ito employer mo, baka ito yung magulang mo, di ba? They are astonished, na-astonish sila sa inyo, di ba? It's like, hindi sila makapagsalita, di ba? Sa kanilang nakikita. Yan. About you, di ba? Yan. No words can describe, okay? Yan, sila ito, di ba? No words can describe, okay? Ano itong nakikita nila? It's like they admired you, bewildered, di ba? Something like that. Yan ha. Sino man yan, siguro boss mo, baka mga associates mo, mga kapatid mo, di ba? Yan. No words, walang salitang lumabas sa kanilang bibig dahil masyado silang naa-astonish, di ba? Sa inyo. Yan. Sa iyong creation, creativity, work, yan. So, nakikita dito ang kanilang paghanga. Di ba? So, tingnan natin ang the Queen of Cups. Yan. Oo.
So, ibig sabihin nito, yung tinatawag na kanilang sakit na nararamdaman sa puso, di ba? Maybe sabihin natin, okay, kung kanino man ito, di ba? Yan. May mga sakit ng puso. Halimbawa, sabihin na natin, maaring meron ka pang hindi it's like nakakausap, nagkaroon ng iringan, di ba? Nagkaroon ng palitan ng masasakit na salita, di ba? Yan. So, kumbaga dito, kahit nakikita nila, it's like you have success, pero what happened between you and them is nananatili pa doon, di ba? Nananatili. Yan. So, ibig sabihin nito, okay, kahit nakikita nila, okay, kung ikaw man is may success, pero yung kanilang nararamdamang sakit, di ba? Maaari ito'y sabihin na natin nagkaroon dito ng masamang exchange words, di ba? Sulat, pwede. An action, nakasakit ng damdamin, nakapinsala, di ba? Ng kanilang emosyon. Yan. So, ito nakikita ko, energy now, okay? From others. Yan na. Kaya siguro, ibig sabihin nito, maybe they admired you, pero it does not mean na kung ano man na mag-itan sa inyong dalawa, hindi pa rin ito nawawala sa kanilang puso, di ba? Maybe they are waiting, maaaring ikaw ang hinihintay nila para i-approach mo sa kanila para magkaroon ng ending, di ba? Kasi nakikita ko, it's like may mga matataas pa ang kanilang ego. It's like hindi pa nila kayang mag-stoop down, okay? Yan, sa inyo. Yan ha. So maybe, ibig sabihin nito, kung ikaw ang a-approach sa kanila, di ba? Yan. Oo. Nakikita kasi dito na mataas pa rin ang kanilang pride, di ba? So, okay, yan. The family that prays together stays together. Okay? So, nakikita dito, yung tinatawag na magkasama sa hirap at ginhawa. Di ba? Okay? Siguro asawa mo ito, di ba? Maaari ko sino man itong mga tao sa buhay mo, kapatid mo, magulang mo, di ba? Dito nakikita. Okay? Yung tinatawag na strong, okay? Strong, ano tawag dito? Concern, okay?
Strong concern. Yan. Yan, okay? So, ibig sabihin nito, hindi lang kayo magkasama sa sarap, magkasama rin kayo sa hirap. Diba? It's like, kahit anong mangyari, walang anong tinatawag, desertion, diba? Walang magde-desert ng relationship na ito. Walang aalis, walang iwanan. Manapa, magiging very, very stronger ang relationship na ito, di ba? It's like tinatawag, inilalagay ang Panginoon sa sentro ng kanilang relationship. Okay? The Hermit, di ba? Kaya lumabas ang tinatawag na the High Priestess. Okay? So, anong daladala ng the High Priestess? Okay. Yan. It's about, for some of you, okay? Tinatawag na your five senses is very, very active. Yan ha. Kita mo. Nagliliyab. Di ba? Nagliliyab. Okay? Your five senses. Yan. For some of you, maaaring tinatawag very, very highly intuitive person ka. Di ba? It's like madali mong mabasa. Di ba? Kung sa tinatawag na the lovers, madali mong mabasa. It's like meron kang x-ray vision, di ba? Your mind can read, okay? Their action, body language, di ba? Yan, oh. Ito ang tinatawag, your gifts, your natural skills. Yan, ha? Your natural gifts. Yan, ha? So, develop ninyo, okay? Last card, tinatawag na the Eight of Swords. <clears throat> Yan. So, ibig sabihin nito, you are not alone. Don't think you are alone, di ba? Kung buhay pa magulang nyo, family mo, asawa mo, di ba? Children mo, kung sino itong mga taong ito. You just ask them, di ba? Kung ikaw daw is nahihirapan, Scorpio, nahihirapan ka, miserable ka, you ask them kung sino itong mga tao sa inyong buhay, di ba? Tutulungan nila kayo, di ba? Maaring dito, tinatawag ay parang gusto ko yata ng aso. Yan. It's like tinatawag, gusto mo ng aso, bibigyan kitang aso. Gusto mo ng pera, bibigyan kitang pera. Gusto mo ng wealth, bibigyan kita ng wealth. Di ba? Ibig lang sabihin nito, tinatawag the message here is, you are not alone. If you think you are alone, you are wrong. Okay? Hindi tama ang iyong iniisip. Yan. It's like tinatawag, Sinasarili mo ang problema mo. Yan, sinasarili mo. Narito naman sila. Okay? Lapit ka lang sa kanila. And kung ano ang kailangan mo, di ba? They will provide it to you. Thank you very much.